Napapadalas na ang laro ni Kai Sotto sa loob ng paint at karamihan sa mga plays niya dito ay nakakakuha siya ng foul, kagaya na lamang dito agawan ng magandang pwesto, defender na dihado, foul lang binigay kay Kai Sotto, mahirap na baka makalapit sa ring para sa isang highlight play.
And they're gonna call a foul against Nana, and that's all again. Like those open tournaments of three x three and a celebrity.
Hindi nadikitan si Kai ng defender sa eksenang ito, libre ang espasyo, easy putback, tip in ang nagawa, inside plays ni Kai, angat kapag hindi nakapitan ng defender. Good defense ang pinakita malapit sa basket at kapag nasa loob nga ng paint itong si Kaiju ay sigurado na mahihirapan ng kanilang kalaban na maka-score sa shaded area. Pumoste si Kai, ibinigay sa kanya ang bola, konting fake pass, nahilo ang defender, sabay konting kalabaw moves, nakalapit sa basket, yun nga lang defender sinabitan na lamang si Kai, sa free throw line siya ngayon pupunta.
Sotto now in the post. Oh, what a play. Fakes the pass. Somebody show me the replay. He still had it in his hands.
Challenge naman ni Kai ang tira sa pagkakataong ito, may pressure sa kalaban, mintis ang attempt para maka-score. Sunod-sunod na good defense ang pinamalas ni Kai Sotto at nagagawa niyang makapagbigay nga rin ng magandang challenge sa depensa sa mid-range, three-point area at lalong-lalo na nga sa loob ng paint. Sa loob ng paint naman tayo at dito sigurado na walang kawala ang bola kay Sotto, block ang nagawa laban sa import.
That's no Mabuhay. Paalam, goodbye. Now Willis has made one three. Unable to get this. Kaiju with a rebound.
Isang magandang pick and roll ang pinakita ni Kawamura at Kai Sotto. Sabay ang paggalaw ng mga players, parehong papalapit sa basket, nakapasok si Kaiju, binigay kaagad ni Kawamura ang bola, pasok na nga, counted pa.
Beautiful ball screen. Look out quickly. At that point, Brooks has got to play cat and mouse between Sotto, Kawamura, and Kareem.
Nagpapatuloy ang magandang depensa ni Kai Sotto at sa play na ito ay laban naman sa three-point attempt ng import, mintis na naman ang tira, Kaiju defense pressure ang nanaig sa play na ito. Dito naman nasa loob na ng paint si Kai Sotto, foul ibinigay ng defender at napapansin na nga natin na hindi talaga basta-bastang hinahayaan na lamang si Kaiju na maka-score sa loob ng paint at kadalasan ay foul ang binibigay sa kanya.
B-League for four years. Shout out to everybody in the Philippines.
Gumamit ng puwersa si Kai sa pagkakataong ito, nakalapit sa basket, merong foul na tinawag, sa free throw line ngayon ang punta ni Kai Sotto.
He can finish strong going towards the basket. And that would have been a three-point play. He can hit these free throws as well. Kai tie things up.
Mayroong konting contact si Kaiju, separation ng konti para sa espasyo at kung titignan nating mabuti ay angat na angat ang height ni Kai Sotto, nagmukhang maliit ang import, libre si Kai, easy basket para sa kanya sa pagkakataong ito. Foul na naman ang binigay dito kay Kai Sotto, muntik lamunin ang depensa pero defender na import magaling rin, ayaw masali sa highlight ni Kaiju kaya naman sinigurado na hindi makakadakdak si Kai Sotto.
Take care of the second. And we're tied at twenty-four.
Dwight Ramos muntik maisahan si Kai pero Kaiju nakarecover, nakuha ang bola, napaganda pa ang opensa, counted foul ang tawag, pasok na nga, may free throw pa.
Watch Dwight waiting for that one. Got it to drop, but in the end, seven foot Daniel Dan, his third. Sotto converts.
Dito naman Kawamura to Kai Sotto na naman at kung nagsasabay talaga ang dalawang players na ito ay mahirap pigilan ng kanilang opensa at nauuwi sa highlight play ang combo nila. Replay tayo ng dunk ni Kai Sotto at kung nasa motion sila ni Kawamura ay nalilito nga rin ang depensa. Magandang depensa na naman ang pinakita ni Kai sa play na ito, challenge sa three point area, mintis na naman ang tira ng import. Inside plays na nga ang madalas na ginagawa ni Kai Sotto at maganda naman ang kanyang laro dito, patunay na dyan ang mga fouls na ibinibigay sa kanya dahil wala silang ibang pagpipilian para mapigilan si Kai kung hindi ay bigyan ito ng foul, lalong-lalo na nga kapag malapit na ito sa basket para maiwasan ang mga highlight plays at easy basket para dito kay Kaiju. Sagutan naman ang nangyari sa pagitan ni na Calvin at Mo. P B A Finals mas lalong umiinit, lalong-lalo na nga sa Game three, pisikalan at asaran sa loob ng basketball court mas lalong titindi, pamilya ng mga players, todo suporta sa kanilang team, mga fans inaabangan na ang Game three. Karamihan ng nasa isip nila ay may mangyayari pero baka kasama ni Spider-Man ang magpakita naman ngayon, Iron Man naman ang i-eksena.